Habang abala ang pamilyang Guerrero sa pagharap ng iskandalong kanilang kinasasangkutan ngayon na sila din ang may kagagawan, wala silang kamalay-malay na si Tanggol at Ramon ay sumugod na para iligtas itong si Julio at Franco. Samantala, sa kagustuhan naman ni Hector na may mapatunayan siya sa kanyang pangako dito kay Rigor, pinagpipilitan nito na hulihin itong si Tanggol pero sa kasawiyang palad, siya rin ang napuruhan. Naniniwala ang pamilyang Guerrero na sila'y sinabotahe at naging palaisipan para sa kanila kung sino umano ang nasa likod. Suspecha ni Roberto, mga kalaban nila ang may kagagawan. Pero naniniwala naman itong si Miguelito, paano umano magagawa ng mga Montenegro gayong ang mga ito ay walang kapangyarihan. Naniniwala si Roberto na isang tao lamang umano ang nasa likod nangyari kundi itong si Tinding. Kahit sila Tinding sa kabilang banda ay nag-alala din sa mga taong nabiktima ng mga Guerrero. Subalit hindi pa nga sila kinumpronta ng mga Guerrero pero nararamdaman na ni Tinding na ibato sa kanila ang paratang. Para kay Alfredo, magandang pagkakataon umano para sa kanila ang nangyari para maipakita sa mga tao ang totoong kulay ng mga Guerrero. Maraming mga kasamahan nila Hector ang nasawi nang dahil sa nangyaring pagpasabig nila Tanggol. Nailigtas nga nila Tanggol itong si Julio at Franco pero mas patong-patong ang kasong kanilang kakaharapin. Para masagip nila Garcia ang buhay ni Hector, kanila itong dinala sa palagamutan. Mas lalong nadadagdagan ang problema ng mga Guerrero nang nakatanggap naman ng tawag itong si Roberto patungkol ito sa pagtakas ni Tanggol kay Julio.